Ayan. Isang mapagpalang <laughs> magandang, magandang, magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon ay March 29, 2024 at ang oras ay 10:10 p.m. Okay, araw ng Sabado. Okay, una at higit sa lahat ay wala akong sawang aking itinataas. Pinupuri, dinadakila, niluluwalhati, sinasamba, pinasasalamatan ang pinakadiyos ng kaliwanagan, ang banal na espiritu at inang lupa. Maraming maraming salamat sa apat na elemento ng daigdig, elemento ng apoy, tubig, hangin at ng lupa. At maraming salamat sa apat na direksyon na ito from the north, east, west, south. Mabuhay mula sa sikatan ng araw, mabuhay mula sa perlas ng silanganan. Okay. Mabuhay ang mga kapatiran natin na nanggagaling sa 12 tribes. Okay. Nawa ang espiritu ng katotohanan, espiritu ng kaliwanagan, kapayapaan, katwiran, kapatawaran at pag-ibig ay sumasa atin lahat. Okay. Kumusta ang bawat isa sa atin? Ngayong gabi, nakikiusap po ako sa inyo. Please, itong i-ano ko lang sa inyo ay good for instruction para sa mga form, no? Kasi mga kapatid, sa dami po kasi ng aking ginagawa. But anyway, before kong makalimutan, gusto kong pasalamatan ang lahat ng tumugon para sa form na nagnanais nilang magkaroon ng form. Ito po ay libre po ito. Okay, uulitin ko ha, ito yung instruction. Itong ating form ay libre po ito. Wala po itong bayad kahit 5 centavos. Ngalan lamang, kayo na po ang mag-print nito at sagot niyo na rin po ang pagpapadala sa akin. Okay, number 1 na gagawin. Okay. Unang-una, binigay ko na sa inyo itong instruction. Picturean ninyo ang inyong valid ID. Nakikiusap po ako, kailangan cleared, okay? Tapos, yung picture na ging picturean ninyo, yung ID ninyo, I mean, yung valid ID ninyo, ay isend nyo po sa akin yan. Tapos, hawakan nyo po yung ID ninyo, nakapicture po ng ganito. Nakikiusap po ako ulit, kailangan po maliwanag po lahat o malinaw po ang lahat. Tapos po, isi-send nyo yan sa akin, okay? After po na masend niyo sa akin yan, saka ko po ipapadala sa inyo ang form. Okay? Nandyan din po ang ibang instruction. Okay. Pangatlo, ang pwede dito ay 17 years old pataas. Okay. Halimbawa, sa isang pamilya, 10 kayo. Pwede po lahat ay mag-fill up as long as yan po ay 17 years old pataas. Pwede. Okay.
Ma'am, ano po yung mga benefits niyan? Okay. Ang mga benefits nito ay uulitin ko, hindi po tayo katulad ng iba that maraming pinangako ng kung ano-ano, but ito po kasi ay ibahagi ito ng paghahanda para sa implementasyon dahil lahat po tayo ay magtatrabaho. Wala pong magsisitting pretty natin. Yung pong trabaho na yon, kasi meron po kasi nagtanong sa akin, "Ma'am, paano yung senior? Ibig sabihin, ma'am, magtatrabaho din po." Magtatrabaho din po ayon po sa kanilang kakayanan. But yung mga senior natin, sila po, siguro mapupunta sila doon sa division. Ang kanilang trabaho ay ganito yon. Yung mga kabataan, kailangan turuan ng mga magagandang asal kasi napansin namin na yung mga kabataan ngayon, no, ang laki ng pinagkaiba noong kapanahunan, lalo na ngayon. Kasi noon, maging sa aming kapanahunan, kapag may nakakasalubong kang mga matatanda, "Magandang gabi po, Nay, magandang gabi po, Tay, Kuya, Ate, magandang gabi po." But ngayon, bihira lang siguro, no? Especially dyan sa Kanayunan, no? Especially dyan sa Maynila, no? So, yan po ang isa sa mga work nila. May kinalaman ito na yung ating mga kabataan ay mahubog natin, no? Kasi mas nalululong sila sa mga gadget, no? So, isa po yan sa mga magiging trabaho nila, no? So, hindi naman po kasi nangangahulugan na kung sila ay senior citizen, ay wala na po silang kwenta sa mundong ibabaw na ito. Dahil kung tutuusin, sa ibang bansa, ang kanilang mga matatanda, ayan, sorry. Unlike sa ibang bansa na yung mga matatanda ay masyado nila itong binibigyan ng halaga. Okay, isa po yan ha, no? So, lahat tayo ay magtatrabaho ayon sa iyong skills, no? So, walang magsisitting pretty dito, walang taga-utos lang, no? Lahat tayo ay magtatrabaho depende sa skills, no? Ito po ay bahagi ng paghahanda. Okay. Isa pa, ano pa bang pwede, no? So, isa po yan sa mga benefits natin, no? So far po ay ipag-pray ninyo, no, na maging matagumpay ang pakikipag-ugnayan natin sa ating mahal na pamahalaan dahil gusto ko rin liliwanagin sa bawat isa that itong ginagawa natin ay hindi po tayo naghihimok, no, ng mga anong sikta, pananampalataya dyan, no, kung hindi ito ay bahagi ng paghahanda at wala tayong kinalaman sa mga politika, no, na hindi tayo nagtatag ng ganito para paghandaan at makikihalo, makikihalubilo, or makikiisa sa ano ng eleksyon na alam nyo na, I'm sorry ha, but yung mga alam nyo na may mga ibang politiko na ngayon pa lang ay gumagapang na, ginagapang na yung mga bagay na hindi karapat-dapat. Sorry ha, sad to say, but that is the truth, no? Pero hindi po nangangahulugan na kayo po ay pinagbawalan na lumahok sa eleksyon. Wala pong kinalaman doon. Sinisikap natin ito para paghahanda, para sa ganon, katulad ng sinasabi ko, pagtulungan natin at pagsikapan na maibalik sa dating Maharlika Kingdom of God, the Sulu Empire, no? At maiupo ang tamang sultanate, no? Ng sultan sa Sulu, no? Kasi alam nyo, sa totoo lang, malaki po talagang impact maitutulong nila, no? Kahit dito sa mga nangyari sa natin, kapaligiran, malaki ho talaga. So mahaba ang kwento, no? Ito po ay walang sapilitan, okay? Wala po kayong babayaran sa amin, bagkus kayo na po ang magpa-print dyan at kayo na rin po ang siyempre, sagot ninyo yung pagpapadala sa any courier na available sa inyo, just like LBC, GRS, no, at iba pang mga courier, no? So, yun lamang po. At yung mga nasa abroad, ito liliwanagin ko lang. Kasi para makatulong tayo sa ating mga mahal na kapatiran na nasa ibang bansa, ay sa kanila ko lang po inallowed na sila po ay through email ipapadala nila sa akin. Yun lamang, humihingi din po ako sa inyo ng kunting unawa, no? Kunting unawa sa pagpaprint, sa pamasahe, ganon siya, no? Kasi tatatakan ko rin kasi yan na abroad, no? So, ito po ay pwede rin kayong mag-share nito, pero mas maganda kung marami kayo para pag-ambagan ninyo ang ibabayad sa LBC or GRS or anumang mga courier dyan kasi sayang naman yung pagkakataon. Okay? So, sana po ay ano pa ba ang aking pwedeng sasabihin, no? Kasi pasensya na kayo, ha? Kasi sa dami ninyo, no? Malapit ng June, no? Ito naglilista ako, pinagpupuyatan ko ito. Although that tomorrow, I think 3 o'clock pa lang, aalis na kami, no? So, another mission, kailangan itong gagawin, sacrifice. So, nagpapasalamat na lang ako sa lahat ng unawa na binibigay, sa lahat na naiiyak ako. Salamat sa lahat ng sumusuporta sa inyo at kung hindi ko man kayo agad nasasagot, hindi nangangahulugan po na hindi ko kayo napapansin. Bagkus sa sobrang dami niyo po, iniisa-isa ko. Ako lang, minsan yung asawa ko yan, katulad ngayon, magpapatimpla ko ng kape, mahal, makisuyo, no? <laughs> Actually, yung asawa ko, humiga na ito, ano lang ito, alam niya kung anong kailangan ko, kape. Kasi ang dami kong gagawin, no? <laughs> No, so, Hindi po tayo bumubuo ng ganito para sa anumang mga illegal na mga gawain o anumang paglabag sa ating saligang batas. Wala pong ganon, no? At meron pa pala akong pahabol, no? Halimbawa, isa na kayo, wow, naka-uniform. Nagtimpla lang na siyang kape pero nakaganyan pa, oh. <laughs> Ay, sorry ha, na-extra ko tuloy. <laughs> Anyway, no, like for example, mayroon na kayong dating organization. Para hindi po siya, watak-watak or isahan lang, no? Ay sana maging daan ito sa iba na alam ko, batid ko, na naging dahilan sa pagkakawatak-watak ng iba. Naiiyak ako. <laughs> No? Batid ko, alam ko. Alam ko ang nangyayari, no? But anyway, basta dito, walang nire-reject si Lady Min dito. At actually, yung iba, yung mga <laughs> nagre-request, alam ko na galing sila doon sa iba, but wala po akong nire-reject, no? Mas maganda kung meron na kayong mga dating organization, may mga sinalian kayo, isahan na lang, and isang karangalan po kay Lady Min Canuto na kayo po ay mapaglingkuran ng aba ninyong lingkod. Yun po yung totoo. Dahil una at higit sa lahat, itong ginagawa ng inyong abang lingkod ay hindi po para purihin ninyo ako.
Ito po, ma'am.
Magkano order nito, sir?
25 pesos na, ma'am.
Ah, mahal naman ang kape mo.
Siyempre, madaling araw na, ma'am. <laughs>
<laughs> So, ganyan kami ng asawa ko.
Master, bagay mo? Bagay ko ba?
<laughs> No, thank you. <laughs> Thank you so much, mahal. <laughs> Ganyan yung asawa ko, pinapatawa ako, no? So, ganun lang siya, no? So, ganun po siya, mga mahal kong kapatid, no? Ipagpatawad ninyo kung may mga pagkakataon kung nagkulang man ako sa inyo dahil maging ako po ay sobra ho talaga, dami ho talagang ginagawa kung alam nila, no? At salamat sa lahat ng sumusuporta, no, nakikiisa at yun na lang po ang tanging paraan ko na maging kayo ay pinapanalangin ko at salamat din sa mga panalangin nyo para sa akin, okay? Yun po yun, na sarap pakinggan, no? Sana all. <laughs> No, so ulitin ko, no, sa mga may mga dating organisasyon, no, sana magiging daan ito na yung mga dating magkakasama, magkakaibigan na nagkawatak-watak, ay maging daan ito upang magkaisa tayong lahat. Walang ibang tutulong sa atin sa ating mga kalagayan ngayon, kundi tayong mga kapwa Maharlikano. Okay? So, maraming salamat sa inyo kapatid at maraming salamat mahal sa kape. Charot. No? Magkano order ulit nito?
25 pesos lang yan po.
25 pesos?
Kasi alas 11 na.
<laughs>